Magandang gabi mga kababayan. Ano po? Kumusta kayong lahat? Ako po ay isang simpleng TikToker lamang, maliit na TikToker ano. Hindi naman sikat. Pero may obligasyon ako na tayuan kung ano yung tama, pumanig kung saan yung nararapat. Huwag tayong papanig sa mali. Kahit bayaran ka pa, huwag kang pumanig sa mali. Pumanig, pumanig tayo sa tama. Noong panahon ng kampanyahan twenty twenty-two, isa din ako na umaasam na sana manalo si B B M. Hindi naman po ako purong loyalista. Ang aking mga magulang, yun sila. Sila ang mga totoong loyalista. Naglingkod sila. Sumunod sa mga Marcos. Ako ngayon ay pro-government. Pro sa tama lang tayo. Kasi pag sinabing loyalista ka, kahit ano mangyari susuportahan mo ang mga Marcos. Eh ngayon hindi naman ganun ang pananaw ko. Susuportahan ko ang Marcos kapag may ginagawang tama. Pero kapag mali na, ay hindi na dapat. Katulad ni Imee. Si Bongbong sinusuportahan ko dahil maganda ang kanyang mga pananaw.
Pero si Imee, parang siya yung Marcos na naliligaw ng landas. Hindi na maganda yung kanyang ginagawa. Lumalabag na siya sa kaugalian ng mga Marcos. Ibang-iba na siya. Sumuporta ako nung eleksyon kay Marcos at nanalo naman. Ipinaglaban ko siya. Nagsasalita ako, ipinagtatanggol. Dahil hinahamak si B B M ng kanyang mga kalaban. Nung nanalo siya, naglaylo ako. Wala nang dahilan para mamulitika uli dahil nakaupo na siya eh. Kaya naglaylo na ako. Pero ngayon, sa nakikita ko, kailangan na naman ng ating Pangulong Marcos, Pangulong B B M, ang suporta natin. Kasi naman dadalawang taon pa lang siya. Sinisiraan na naman siya. Inaatake naman siya ng mga dating inaakala nating kakampi, kapanalig. Akala natin totoong kayo ni team, sabi nga nila. Pero sila pala itong sisira sa administrasyon ngayon. Kaya ito, bumabalik na naman ako sa platform na ito para magsalita. Sana kayo mga kababayan, sa kunting, kunting pagpapahayag ninyo, hindi naman kailangan maging professional kayo na ano, na tagapagsalita sa media. Basta ibahagi nyo lang kung ano yung nasa damdamin nyo para maintindihan ng mga tao na yan, ng mga naninira na yan, na hindi tayo basta-basta pumapanig sa gusto nila. Hindi lang sila ang mamamayan, tayo din ay mamamayan. Hindi tayo sumasang-ayon sa kanila. Puro paninira.
Puro pan, pang perwisyo lang ginagawa sa ating gobyerno ngayon. Hindi natin papayagan yan. Magsalita tayo. Ipakita natin ang boses natin. Yun lang, yun lang ang paraan para makatulong tayo sa ating gobyerno. Kasi hindi na maganda ang ginagawa ng mga kalaban. Sinisira na nila ang ating gobyerno. Mga walang basihan na yung kanilang mga pinagsasasabi, ang kanilang mga pinaggagawa. Magsalita. Huwag kayong magbabayad katulad ng ibang binabayadan. Manindigan kayo para sa sarili ninyo, para sa bansa natin at para sa kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Ipakita ninyo na tumututol kayo sa kanilang mga pinaggagawa ngayon. Hindi tama. Mga may kaso, ayaw humarap, binabastos ang ating mga institusyon. Meron bang ganon? Dating Pangulo, may mga lihim na ngayon lang nabubunyag. Tapos sila pa yung matapang. Sila pa, sila pa itong todo ngawa, todo ano, todo salita, kung ano-anong paninira. Sila pa itong, akala mo, akala mo sila, sila pa ito talaga yung parang mga biktima na nagngangawa sa social media. Hindi namin papayagan yung mga pinaggagawa ninyo. Ang matitinong Pilipino, tumatayo din kami para supilin ang mga kalukuhan ninyo. Hindi kami mananahimik lamang sa isang tabi at pakinggan lang kayo, hayaan lang kayo sa mga gusto ninyo na wasakin ang gobyernong ito. Manindigan tayo lahat mga kababayan, yung matitinong Pilipino, manindigan tayo, ipagtanggol natin ang nararapat. Ipagtanggol natin kung ano ang tama. Yun lamang po. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat ng mga Pilipino.